Hello guys, nandito kami sa Cubao na oh.
Sinundo namin si Che.
Hatid namin si May. Pauwi Nueva Ecija oh. Kami sa Cubao. Dapat doon tayo sa kabila bumaba, May.
Oo, kabila.
Kabila.
Ay, hindi ko nga nakita eh. Hindi ko man alam na umikot.
Umikot pa ba yung sinakyan ng bus? Umikot? Ay, hiningal kami. Nasaan naman sugo? Papahinga tayo doon.
Sugo. Ah, dito na may sakalan na dito.
Ang layo. Hindi, doon pa yung five star eh. Ang layo na kanin five star. Doon pa, ang layo na nakarin natin. <laughs> Bibili muna tayo ng pagkain nila May, guys. Mababaunan natin. Dito yata, oh.
Ito yata may.
Ang Jollibee. Ayan. Bibili tayong baon nila May. Tsaka ni K F C.
Kaya nga eh.
Kasi sa Jollibee, haba ng pila tsaka sa McDo. Doon na lang tayo mas pila yung tao.
Gagabihin tayo. Ito na magdampot ng plastic, marumi na yan. Tingnan mo yung tagabalot ng pagkain, Che, oh. Ang ngiti pa.
Wait lang.
Diyos yan. Papalakas na ito payang yan.
Napagod na ako eh.
Layo ng nilakad.
Yung dala, oh.
Kung alam ko lang, nag-squat na lang ako. <laughs> Hindi, kung alam ko lang, nag-squat na lang ako.
Ito, Cabanatuan.
Sumakit ngayon pa ako sa sapatos eh.
Manipis kasi medyas mo. Bumili ka makapal.
Wala akong medyas, kaya ang sakit.
Sakit na.
Oo.
Ako nga, oh. Tingnan mo.
You know, dito kami sa terminal guys, oh. Sa five star.
Kaya tingnan mo yung kuko ko, Che.
Papuntang Nueva Ecija.
Wala na yung isa eh. Ito na ako sa.
Che, tingnan mo yung kuko ko.
Nueva Ecija.
Che, tingnan mo yung kuko ko.
Uy, pumila naman kayo mapaan.
Sobrang pagod oh, namatay na, nangitim na oh.
Wag, wag mo i-ano yan. Inumin anak. At mo itutumba.
Hindi kami aalis hanggat hindi kayo nakakasakay.
Kuha Parang may nakapag-ano ba?
Oo.
Nag-bus.
Di ba sa ilalim yun nilalagay?
Ito lang iakyat at saka yung
Siyempre, ano, paano namin bibitbitin lahat ito kapag, kapag umuwi na kayo agad?
ano na eh.
Washiro,
Pangatlo na yan. Umalis kayo.
Bilis sa puno, ang dami tao eh.
Okay lang, center seat. Center seat.
Ah, ingat. Nakakaano rin, hindi sila mag-
Lapit na naman Cabanatuan.
Malapit lang, saglit lang naman takbo. Yun na, oh. Buko pa lang. Sogo.
Pauwi na kami guys. <laughs>
Awa ng Diyos.
Lakad.
Yung baon ko, hindi ko nababawasan.
Lakad na naman kami.
Sabi ko nagtaka ko, ba't ang layo? Tanga.
Hindi, doon kasi tayo bumaba, oh, yung bus.
Hindi.
Ang layo ng ano.
Sumunod kasi tayo doon sa babae eh.
Kaya nga eh, mali yan.
Ay sabi nga nung ano, mas malapit doon. Eh, ayaw niya maniwala. <laughs> Ayan, oh, nakarating din tayo sa terminal.
Dito ang sakayan ng papuntang Antipolo, guys. Ayan dito. Diyan. Oh.
Init dito. Siguro uulan na.
Ayan, dito ang sakayan ng ano guys, Antipolo. Ayan. Puro jeep lang ha. Hmm. Walang F X dito.
Ayaw namin.
Doon ang F X sa kabila.
Ayaw namin ng aeroplano.
Ayun naman ang F X. Nakakahilo eh. Hilo si Shimbot girl.